Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Commanding General ng Philippine Army binigyang pagkilala ang mga tropa ng 4ID kasabay ng pagbisita nito sa dibisyon.
Isang NPA nasawi, dalawang baril nasamsam ng kasundaluhan sa sunod-sunod na engkwentro sa Butuan City.
5 miyembro ng NPA sumuko bitbit ang 7 baril sa Surigao del Sur.
8 matataas na kalibre ng baril nahukay ng mga tropa ng 29IB at 30IB sa Agusan del Norte.
4ID, National Amnesty Commission at mga lokal na opisyal sama-samang iginawad ang Safe Conduct Pass sa 21 dating rebelde sa Butuan City.
Mahigit 600 ROTC cadets sa Agusan del Norte lumahok sa National Security Awareness Campaign ukol sa issue ng West Philippine Sea.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-11 ng Hulyo 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang
4ID News Bayani Update. Sa detalye ng ating mga balita, Commanding General ng Philippine Army, binigyang pagkilala ang mga tropa ng 4ID kasabay ng pagbisita nito sa dibisyon. Si Kabayaning Bon Enriquez nag-uulat.
Maraming salamat sa dedikasyon nyo sa pagsilbi sa ating bansa, sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa sakripisyo nyo.
Pinuri ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy M. Galido ang 4th Infantry Division sa matagumpay na kampanya nito kontra sa NPA o New People's Army sa kanyang pagbisita sa headquarters nito sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City noong Miyerkules, Hulyo 9. Mainit siyang sinalubong ng mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resources ng 4th ID sa pangunguna ni 4th ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr.
Layunin ng pagbisita ni Lieutenant General Galido na masuri ang campaign progress ng 4th ID, mapalakas ang moral ng mga tropa at igawad ang mga awards para sa natatanging kontribusyon ng mga unit at personnel nito sa pagpapanatili sa kapayapaan at seguridad sa Northern Mindanao at Caraga Region.
Sa kanyang pakikipagpulong sa mga brigade at battalion commanders, tinalakay ang mga pangunahing tagumpay sa internal security operations, pati na rin ang pagpapatuloy ng kahandaan sa operasyon at mahusay na pamamahala sa administrasyon. Sa kanyang pagbisita, iginawad ni Lieutenant General Galido ang Wounded Personnel Medal sa isang sundalong kasalukuyang nagpapagaling sa Camp Evangelista Station Hospital bilang pagkilala sa kanyang tapang at sakripisyo sa tungkulin. Kinilala rin ang 10 piling personnel para sa kanilang natatangi at kahanga-hangang performance, habang limang mga batalyon din ang ginawaran ng battle streamers bilang pagkilala sa matagumpay na combat operations at mahalagang kontribusyon sa tagumpay ng dibisyon. Sa Talk to Troops, sinabi ni Lieutenant General Galido, patunay ito ng walang sawang dedikasyon at mataas na antas ng profesionalismo ng 4th ID sa patuloy nitong laban para sa kapayapaan at kaunlaran sa Northern Mindanao at Caraga Region.
I'm grateful for the Almighty for the opportunity to personally congratulate our awardees and most especially the opportunity for me to say thank you to 4th Infantry Division led by your commander, Major General Mitch Anayron. Maraming salamat sa dedikasyon nyo, sa pagsilbi sa ating bansa, sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa sakripisyo nyo.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Nasawi ang isang miyembro ng New People's Army habang dalawang mataas na kalibreng baril ang nakuha sa serye ng engkwentro sa Sitio Banbanon, Barangay Pening, Butuan City noong Lunes, Hulyo 7. Dakong alas 5:20 ng umaga, unang nagkaroon ng sagupaan matapos makatanggap ng impormasyon ang mga tropa sa ilalim ng 29th Infantry Battalion ng 901st Infantry Brigade mula sa mga residente ukol sa presensya ng mga armadong lalaki na umano'y sangkot sa panangikel at pangre-recruit ng mga bagong miyembro nito. Tumagal humigit kumulang 2 minuto ang palitan ng putok na nagresulta sa pagkakakumpiska ng isang M16 rifle. Makalipas ang halos 2 oras, bandang alas 7:30 ng umaga, muling nagsagawa ng pursuit operation ang mga tropa at muling nagkaroon ng engkwentro na tumagal ng 5 minuto. Dito, isang miyembro ng NPA ang napatay at nasamsam ang isang R4 rifle. Ayon kay 29 IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Mark Tabon, naging matagumpay ang operasyon dahil sa suporta at maagap na pagbibigay ng impormasyon ng mga residente sa lugar. Samantala, pinuri ni 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr. ang mabilis at epektibong aksyon ng 29 IB.
Aniya, ang tagumpay na ito ay patunay na walang humpay na kampanya para sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon ng Caraga. Hinikayat din nito ang mga natitirang miyembro ng NPA na magbalik loob sa mapayapang pamumuhay habang may pagkakataon pa. Dahil kung hindi, tuloy-tuloy ang operasyon ng kasundaluhan upang habulin sila at pigilan ang anumang banta sa kapayapaan at kaunlaran ng rehiyon.
Muling nakaranas ng malaking dagok ang New People's Army matapos madiskubre at mahukay ng mga tropa ng 4th Infantry Division ang walong armas sa lalawigan ng Agusan del Norte. Hulyo 3 at Hulyo 4 nang natagpuan ng kasundaluhan ang arms cache o taguan ng mga baril sa paligid ng Mount Sinamparong sa Barangay Bangonay, Tubay at sa Mount Badyang sa parehong barangay sa bayan ng Jabonga sa nasabing probinsya. Pinangunahan ang naturang operasyon ng 29th Infantry Battalion, katuwang ang mga intelligence unit ng 4ID. Bunga ito ng mga impormasyong ibinahagi ni Ricky Emper, isang dating mataas na opisyal ng NPA na sumuko sa pamahalaan noong Hunyo 14. Unang nahukay ang tatlong AK-47 rifles noong Hulyo 3, habang Hulyo 4 naman nang nahukay ang apat pang AK-47 rifles at isang M16 rifle sa tulong ng pinagsanib puwersa ng 29IB at 30IB. Ayon kay 29IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Mark S. Tabon, ang tagumpay ay bunga ng kanilang patuloy na localized reintegration efforts at mahigpit na ugnayan sa mga dating rebelde. Nagpasalamat din siya sa mga tropa ng 30IB na pinamunuan ni Lieutenant Colonel Albert M. Batinga na naging susi sa matagumpay na operasyon. Samantala, ayon kay 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr., isa na namang pagkatalo ito para sa NPA sa rehiyon na patuloy ang paghina ng puwersa. Muling nanindigan ang 4ID na hindi bibigyan ng pagkakataon ang natitirang puwersa ng NPA na muling manakot at makapang-impluwensya sa mga mamamayan sa rehiyon ng Caraga, pati na rin sa Northern Mindanao.
Samantala, limang miyembro ng NPA sumuko bitbit ang pitong baril sa Surigao del Sur. Para sa detalye, naka-standby si Kabayaning Ella Rivera.
Limang dating miyembro ng New People's Army o NPA, kabilang ang tatlong regular na miyembro at dalawang miyembro ng Milisya ng Bayan, ang sumuko sa mga tropa ng 75th Infantry Battalion sa ilalim ng 4th Infantry Diamond Division sa Surigao del Sur noong Hulyo 4 at Hulyo 6. Dala ang pitong matataas na kalibreng armas. Dalawang miyembro ng Milisya ng Bayan ang sumuko sa mga otoridad sa Barangay Boljoon, San Miguel, Surigao del Sur noong Hulyo 4. Nagtagumpay ang negosasyon ng Mobile Community Support Sustainment Team o MCSST at mga tropa ng Civil Military Operations ng 75th IB na nakadeploy sa sitio Nalindog. Isinuko ng dalawang milisya ng bayan ang dalawang AK-47 rifles. Samantala, tatlong regular na miyembro naman ng New People's Army, isang dating team leader Isang medic at isang squad leader ang sumuko rin sa 75th IB noong Hulyo 6, dala ang isang RPK light machine gun, tatlong AK-47 rifles at isang M14 rifle. Ayon sa mga sumuko, ang dahilan ng kanilang pagsuko ay ang matinding lungkot sa pagkawalay sa kani-kanilang mga pamilya at mga paghihirap sa pagtatago. Sa isang mensahe, sinabi ni Lieutenant Colonel Earl C. Pardillo, ang bagong commanding officer ng 75th IB, na ang pagsuko ng mga dating NPA ay resulta ng patuloy na pakikipag-ugnayan ng militar at sibilyan, pati na rin ng presyon mula sa mga operasyon. Ipinunto nito ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng pamahalaan na nagbibigay ng tulong pinansyal at hanapbuhay sa mga sumuko. Tinanggap naman ni 4ID Commander Major General Michelle B. Aneron Jr. ang mga sumuko at binigyang diin ang bisa ng whole of nation approach ng pamahalaan sa pagtatapos ng armadong komprontasyon na nagpapakita ng epektibong pagsisikap para sa kapayapaan at pakikipagtulungan ng mga kasundaluhan, lokal na ahensya at mamamayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
Dagdag pa rito, isang mataas na kalibre ng baril at dalawang anti-personnel mines isinuko ng isang NPA member sa Surigao del Sur. Para sa detalye ng report, naka-standby si Kabayaning Jai Hapas.
Patuloy ang tagumpay ng 4th Infantry Diamond Division Philippine Army sa kampanya nito laban sa mga natitirang kasapi ng Communist Terrorist Group sa rehiyon ng Caraga Regions matapos sumuko ang isang miyembro ng NPA sa Surigao del Sur. Noong Hulyo 1, boluntaryong sumuko si Dante Ingayas Sanchez o alias Jack Sand, miyembro ng Communist Terrorist Group sa mga tropa ng 3rd Special Forces Battalion sa Barangay Diatagon, Lianga, Surigao del Sur. Kasabay din niyang isinuko ang isang AK-47 rifle at dalawang anti-personnel mines na itinuturing na banta sa seguridad ng komunidad. Ang pagsuko ni alias Jackson ay bunga ng matagumpay na kolaborasyon sa pagitan ng militar at mga mamamayan na pagod na sa matagal ng armadong tunggalian sa kanilang lugar. Siya ay kasalukuyang nasa kustodiya ng 3rd SF Battalion para sa custodial debriefing bilang bahagi ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program na layuning matulungan ang mga dating rebelde na makapagbagong buhay at muling makapamuhay ng mapayapa. Binigyang diin naman ni Major General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 4ID, na ang mga tagumpay na ito ay patunay na mabisa ang pagpapatupad ng whole of nation approach laban sa insurhensiya. Patuloy ang kanyang panawagan sa mga natitirang kasapi.
Ng Communist Terrorist Group na samantalahin ang mga programang alok ng pamahalaan at tahakin ang landas ng kapayapaan at pagbabagong buhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Update.
Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang ilang mga paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress. Nagbabalik ang inyong
4ID News Bayani Update.
4th ID, National Amnesty Commission at mga lokal na opisyal sama-samang iginawad ang Safe Conduct Pass sa 21 dating rebelde sa Butuan City. Para sa report, narito si Kabayaning Jai Hapas.
Patuloy ang pagsulong ng kapayapaan sa rehiyon. Opisyal na iginawad ang Safe Conduct Pass sa 21 dating rebelde sa isang makasaysayang seremonya noong Hulyo 1 sa Kalayaan Hall, kampo ng 402nd Infantry Brigade, Bancasi, Butuan City. Ang mga benepisyaryo ay mula sa iba't ibang unit sa ilalim ng 401st, 402nd at 901st Infantry Brigades sa mga lalawigan ng Caraga Regions. Pinangunahan ng National Amnesty Commission sa pamumuno ni Chairperson Attorney Leah C. Tanodra Armamento ang nasabing aktibidad na nilahukan ng mga matataas na opisyal mula sa militar, pulisya at lokal na pamahalaan. Sa kanyang mensahe naman, binigyang diin ni Brigadier General Espuelas Jr. ang kahalagahan ng Safe Conduct Pass bilang konkretong hakbang tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa Caraga Regions. Dagdag pa ni Brigadier General Arsenio DC Sadural na ang pagkakaloob ng naturang dokumento ay simbolo ng ikalawang pagkakataon para sa mga dating rebelde na muling makapamuhay ng normal at maging bahagi ng mapayapang komunidad. Anya, ito ay resulta ng pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at sibil na lipunan. Sa panig ng 4th Infantry Diamond Division naman, pinuri ni Major General Michel B. Anaron Jr. ang matibay na kooperasyon ng mga ahensya sa likod ng programa. Hinimok niya ang patuloy na suporta para sa reintegrasyon ng mga dating rebelde upang ganap na maisulong ang kapayapaan sa mga dating apektadong lugar sa Northern Mindanao at Caraga Region. Sa pagbibigay ng Safe Conduct Pass, anya isang bagong yugto ng pag-asa at pagbabago ang binuksan para sa 21 dating rebelde. Isang matibay na patunay na ang pagkakaisa at malasakit ng bawat sektor ay susi sa tunay na pangmatagalang kapayapaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
Mahigit 600 ROTC cadets sa Agusan del Norte lumahok sa National Security Awareness Campaign ukol sa issue sa West Philippine Sea. Narito ang detalye ng balita hatid ni Kabayaning Bon Enriquez.
Isang makabuluhang kampanya ukol sa West Philippine Sea ang isinagawa ng 4th Civil Military Operations Battalion sa Caraga State University Cabadbaran Campus noong Hunyo 30, kung saan mahigit 600 ROTC cadets ang lumahok sa nasabing aktibidad.
Umabot sa 617 na mga ROTC cadets mula sa Regional Summer Camp Training at Advanced ROTC Academic Phase Training ang aktibong nakiisa sa IEC o Information Education Campaign na isinagawa sa gymnasium ng Caraga State University Cabadbaran Campus sa Agusan del Norte. Pinangunahan ito ng 4th CMO, katuwang ang 15th Regional Community Defense Group ng Reserve Command Philippine Army at ng CSU Cabadbaran. Sa presentasyon ni 4th CMO Commanding Officer Lieutenant Colonel Gerald John Saldo, ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng mga maritime zone at ang batayan ng pag-aangkin ng Pilipinas sa West Philippine Sea Batay sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Bilang bahagi rin ng programa, nagtanghal ang Visual and Performing Arts Team ng 4th CMO Battalion ng isang guerrilla theater na tumampok sa buhay ni Raha Kulambo, isang bayani mula sa Butuan City noong ika-16 na siglo. Kilala si Raha Kulambo sa kanyang pakikilahok sa Blood Compact kay Ferdinand Magellan at sa unang misa sa Masao, Butuan noong March 31, 1521. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Major Jerome Waclin, Executive Officer ng 15th RCDG, sa suporta ng 4th CMO Battalion sa pagsasagawa ng RCST at ARAPT. Kabilang sa kanyang mensahe ang pagkakaloob ng isang plaque ng pagkilala kay Lieutenant Colonel Saldo bilang tagapagsalita at katuwang sa naturang kampanya. Bilang pagtatapos ng programa, hinikayat ni Lieutenant Colonel Saldo ang mga kabataang ROTC cadets na manatiling mulat at aktibo sa mga usaping may kinalaman sa pambansang seguridad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, 100 sundalo ng 30 IB nakiisa sa bloodletting activity sa Surigao del Norte. Si Kabayaning Jai Hapas nagbabalik para sa nasabing ulat.
Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng World Blood Donor Day 2025, 100 sundalo mula sa 30th Infantry Fight On Battalion ang lumahok at nag-donate ng dugo sa isinagawang bloodletting activity sa second floor Admin Extension Building, Barangay Cagdianao, Claver, Surigao del Norte. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Caraga Regional Hospital sa pakikipagtulungan ng Platinum Group Metals Corporation upang makalikom ng karagdagang supply ng dugo para sa mga pasyenteng nangangailangan sa buong Caraga Regions. Ipinamalas ng 30th Infantry Fight On Battalion ang kanilang patuloy na dedikasyon hindi lamang sa tungkulin bilang tagapagtanggol ng bayan, kundi maging sa mga gawaing pangkalusugan na isa na rin itong malinaw na halimbawa ng matagumpay na pagtutulungan sa pagitan ng kasundaluhan, pribadong sektor at mga institusyon para sa kapakanan ng komunidad. Sa ganitong mga inisyatibo, patuloy na pinatutunayan ng 30IB na ang serbisyo nila ay hindi lamang sa larangan ng seguridad, kundi pati sa pag-aambag sa buhay at kalusugan ng mamamayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News, Bayani Updates.
Mga estudyante ng Restructured Reenlistment Training sumailalim sa Behavioral Health Support System Seminar.
Para sa detalye, naka-standby si Kabayaning Ella Rivera.
Nagsagawa ng two-day Behavioral Health and Support Systems Training Workshop ang Camp Evangelista Station Hospital o SESH ng 4th Infantry Diamond Division noong Hulyo 7 hanggang Hulyo 8 sa RRT Mess Hall at Division Clubhouse sa loob ng 4th ID Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Pinanguluhan ito ni Dr. Juliet S. Mama, ang head psychologist ng MHRC SESH, kasama ang iba't ibang subject matter experts na mga psychologist na nilahukan ng mga estudyante ng Restructured Reenlistment Training o RRT ng dibisyon. Layunin ng naturang pagsasanay na ito ay upang magkaroon ng napapanahong kaalaman, pinakamahusay na kasanayan at mga praktikal na kasanayan sa pagbibigay ng suporta sa kalusugang pangkaisipan, kabilang dito ang pag-unawa sa iba't ibang mental health conditions, crisis intervention techniques, communication strategies at resource navigation. Dahil sa aktibong pakikilahok at dedikasyon ng mga kalahok, taos-pusong pinuri ni 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr. ang kanilang kontribusyon sa seminar. Binigyang diin niya ang malaking kahalagahan ng ganitong uri ng pagsasanay, hindi lamang sa pagpapaunlad ng kanilang mga kasanayan, kundi higit sa lahat sa pagpapalakas ng kanilang moral at pangkalahatang kalusugang pangkaisipan. Pinatunayan nito ang positibong epekto ng paglalaan ng panahon at pagsisikap para sa personal na pag-unlad at kapakanan na mahalaga sa kanilang tungkulin at sa kanilang kabuoang kagalingan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar,
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw. Bayani ka, kaagapay at tanglaw.